Balitang Probinsya.
Na-stranded ang mahigit isang libo at tatlong raang pasahero sa at crew sa Coron, Palawan. Ito ay matapos sumadsad ang kanilang sinasakyang barko nitong Sabado. Sa datos ng Philippine Coast Guard, umabot na sa tatlong daan at dalawamput apat na mga pasahero ang kanilang nailigtas at patuloy pa rin ang isinasagawang rescue operation. Dagdag pa ng P C G, nasira ang makina ng barko dahilan upang sumadsad ito sa mga bahura malapit sa pantalan ng Coron. Inirereklamo ng mga pasahero ang pagpirma sa kanila ng To Go Travel ng waiver na nagsasaad na walang responsibilidad ang kumpanya kapag nakaalis na sila ng barko. Dagdag pa ng To Go, kailangan ng mahabang panahon upang maisaayos ang naturang barko at kailangan din na maibaba ang lahat ng mga pasahero. Habang maaaring i-refund ng mga pasahero ang kanilang ibinayad na pamasahe.